Pasensya na kayo guys, ang usok guys sa oy. Baka ano guys, baka soon makabili tayo ng ano. Makabili tayo ng soon guys, baka makabili tayo ng ano pa yun, yung ano, yung silin. Eh ngayon guys, hindi pa yan maano kasi nga guys, kaya kailangan natin magtipid, aray ko. Kailangan natin guys magtipid. Kaya ayan. Kaya gatong muna. Pag makatapos na yung anak natin, baka wala talaga akong budget sa ganyan guys kasi marami, may estudyante tayo guys. May ginagastusan tayo guys. Guys, ng gulay, wala nang halo-halo kasi gastos na guys. Yung nilagay ko lang pala guys, ano lang, ahos lang guys. Kasi ano lang guys, yung luto ko lang na ganito guys, simpleng luto lang guys. Yun na yung pangmayaman talaga guys na luto kasi wala naman tayong pangbili ng ganun guys. Kaya kailangan natin magtipid guys. Wala na tong halo-halo guys, ahos lang. Saka ano, toyo lang guys. Ito lang yung magluluto ko ng salita ng ano guys, gulay. Hinalo ko pala yan guys, sayote at saka ano, sayote at saka kalabasa guys. Kasi yan lang guys yung luto natin, simpleng luto lang guys. Ayan. So, babalikan natin sila, mabalikan natin mamaya guys pag naano na guys, kasi palambutin pa natin. Ayan guys, titimplahan na natin guys. Lagyan natin siya guys ng so, ayan guys, lagyan na natin ng, ayan guys, lagyan ko na ng toyo. Tapos, so ayan guys, nilagyan ko na ng pangpalasa guys, ayan. Tapos, lalagyan ko siya guys ng tubig. Nilagyan ko ng isang basong tubig.
Lagyan ko siya ng Magic Sarap, guys. Ayan. Lagyan natin siya ng sabaw. Tapos, lagyan natin ng konting asin, guys. Ayan, guys, yung ating. Ayan, lagyan natin siya, guys, ng konting asin. Ayan, guys. Tingnan natin. Ay, init daw. Ay, nag-ano na. Pasensya na kayo sa aming ano, guys, ha. Sa aming abuhan, guys. Actually, guys, ito nilinisan ko na to, guys. Ayan. Tapos ayan, sinalang ko, guys, kasi nag-ano ko ng init tubig. Yan na naman, ayan. Ayan na siya. Tikman natin, guys, kung sarap na ba. Ayan. Ayan. Sarap na, guys. Sarap na siya. Medyo maano siya, guys. Lagyan natin ng konti ng water. Lagyan ng medyo ano siya, guys. Para sa akin, guys, okay na. Kaso yung asawa ko, guys, ayaw niya ng maalat. Tatakpan muna natin siya, guys.
Antayin natin siya guys na maluto. Tapos isasalang natin guys sa Tupperware. Nilagay ko kasi siya guys sa Tupperware para ano, para hindi siya mano. Kasi sa amin dito guys, marami kasing daga guys. Kasi yung daga guys galing sa doon sa culvert doon guys. Doon siya galing tapos pumupunta sa mga bahay-bahay. Eh minsan guys may daga dito. Eh, kaya nga yung mga pagkain namin guys, nilalagay ko siya talaga sa ano, sa Tupperware. Para safe ba, kung baga pag may daga, hindi siya maanuhan. Hindi siya madadaanan ng daga. Diba guys? Usok. Ayan, kukuha muna tayo guys ng Tupperware. Ayan. Ito kasi palaging oh, ito na lang. Ito na lang. Ayan guys. Ayan.